Medyo matagal-tagal na rin pala kaming hindi nakakapagluto nito. Kaya naman for today's video ay isi-share namin sa inyo yung isa sa aming mga favorite na chicken breast recipe. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, sobrang sarap nito. Meron tayo ditong dalawang buong chicken breast. Bali, yung isang chicken breast, hatiin lang natin sa dalawa. Tapos gamit ang mallet ay flatten lang natin ito. Gagamit din tayo ng flour, egg, and breadcrumbs. Yung breadcrumbs, nilagyan namin ng parmesan cheese powder, dried parsley, at nilagyan din namin ito ng olive oil. Gamit ang malinis na kamay ay haluin lamang natin ito at make sure na walang buo-buo. Tapos ay lagyan na natin ng pampalasa yung ating mga chicken breast ng salt and pepper. Tapos ay baliktarin na natin yung kabilang side naman yung isiso natin ng salt and pepper. Once okay na yung ating mga chicken breast ay i-coat na natin ito ng flour. Pagkatapos ay yung egg at ilagay na rin natin ito sa ating breadcrumbs na nilagyan natin kanina ng parmesan cheese powder, dried parsley, and olive oil. Kung gusto niyo naman na breadcrumbs lang at wag nang maglagay ng iba pang pampalasa ay pwede naman. Ulitin lang natin yung procedure hanggang sa makoat or malagyan natin ng breading yung apat na chicken breast. Then set aside, gawa muna tayo ng marinara sauce. Mag-saute muna tayo ng onion and garlic at kapag naamoy na natin yung aroma ay pwede na natin ilagay yung ating tomato paste. Tapos ay ilagay na rin natin yung mga nahiwa nating mga kamatis. Bukod sa tomato paste at fresh tomatoes ay maglalagay rin tayo ng tomato sauce. Haluin lamang natin ito at hayaan natin kumulo. Pagkatapos ay maglagay na rin tayo ng mga pampalasa. Naglagay tayo ng garlic powder, black pepper, dried oregano, and Italian seasoning. Para naman magpantay yung lasa ay haluin lamang natin ito ng mabuti at lutuin lamang natin ito sa mahina hanggang katamtamang apoy. Simulan na nating prituhin yung ating mga chicken breast. Mabilis lang naman maluto yung ating mga chicken breast. Kapag medyo golden brown na ay hanguin na natin ito at patuluin lang natin yung mantika. Tapos ay lagyan o pahiran lang natin ito ng marinara sauce na niluto natin kanina na umuusok-usok pa. Pwede rin kayong bumili ng ready-made na sauce na nabibili sa mga groceries or supermarket, pero kami mas gusto kasi namin yung homemade. At para naman sa cheese ay gumamit kami ng mozzarella cheese, pero kung wala naman kayong mozzarella cheese, pwede na rin yung quick melt cheese. At once nalagyan na natin ng sauce at cheese yung ating mga chicken breast ay pwede na natin itong ilagay sa oven. At kapag nagmelt na yung cheese na nilagay natin sa ibabaw ng chicken breast ay pwede na yan. Tapos ay naglagay lang kami ng dried parsley on top para may arty. At ayan, ganun lang kadali. Meron na tayong napakasarap na recipe sa chicken breast na pwede nyo ring lutuin anytime. Alam ko, natakam ka rin, kaya naman itry mo na rin yung ganitong luto sa chicken breast o kaya ay tag mo na rin yung taong gusto mong magluto nito para sa'yo. Pwede nyo na itong kainin ng ganito lang or kung gusto nyo naman ay iulam nyo sa rice. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Yun lang. Bye!